Next time na talaga. Na, may pasok. May pasok yun, may pasok. May pasok. Sinabi mo, di ba?
Pwede naman sa susunod eh.
Sa susunod na lang.
Binabati lang nila ako ng advance happy birthday, Yasi. Happy birthday, Yasi.
Ba't alam nilang birthday mo?
Nag-chat ka sa G C eh.
Di pa ako nag-chat?
Sabi mo, wag, wag ka, wag ka mag...
Sigurado na.
At saka alam talaga nila yung birthday ko, ma, kung kailan yung birthday ko.
Siyempre, sinabi mo yata eh.
Sa iba, sinabi ko. Sa iba, hindi. Yung iba kasi alam na nila.
Sabi ko sa'yo, wag mo munang pagsabi, di pa man sigurado eh. Diba sabi ko sa'yo, wag mo munang pagsabi, di pa sigurado, sabi ko.
Hindi ko sinabi.
Eh, ba't alam nila ang birthday mo?
Ang sabi ko lang, birthday ko na bukas. Yun ang sinabi ko. Sa iba lang. Hindi ko naman sinabi sa lahat.
Hmm. Sinabi mo, maghahanda ka?
Ba naman? Naman?
Wala man tayong pera. Wala nga tayong pera. Next time na lang, no? No? Next time na lang.
Sa susunod na birthday mo na lang.
Sa susunod na birthday mo na lang.
Bumili tayo si Daddy eh.
Bumili kami ng tiles kanina eh. Na.
Naubos yung pera ni Daddy kanina eh. Ang daming binilin tiles.
No. See. Okay. Next time na lang, no?
Sa susunod na lang,
No?
aarkilahin natin si Jollibee, yung mascot ni Jollibee. Gusto mo yun, te? Te? Oh, ba't ka umiiyak?
Ano? Wala nga tayong pera. Bumili akong tiles eh. No. Next time pa talaga. Na.
Meron pa naman sa susunod eh. Magbe-birthday ka pa naman sa susunod.
Sa susunod magbe-birthday ka pa rin naman. Ha? May pasok! May pasok yun, may pasok, may pasok. May pasok. Doon ka muna, bebe.
Pangit mo umiyak.
Doon ka muna.
Pangit mo umiyak, eh. Pangit mo umiyak.
Doon ka muna. Doon ka muna ni mama.
Next time na lang, no? Sinabi mo na ba?
Pwede naman sa susunod eh.
Sa susunod na lang.
Wala nga pera. Si, si daddy nga magbe-birthday din bukas. Wala man siyang handa.
Bukas wala din akong handa.
Bukas natin wala si Daddy handa.
Si daddy nga thirty na bukas eh. Wala man siyang handa eh.
Pangit mo umiyak.
Tingnan mo, pangit ka daw umiyak, sabi ni Arya.
May assignment kasi. Ano ka?
Mami,
Meron pa naman next year.
Te, pangit mo umiyak.
Makaiyak naman. Kala mo, hindi na magbe-birthday.
Pati pangit mo umiyak.
Meron.
Akala nila, akala nila doon sinabi ko pa-birthday.
Eh, di bili na lang kita ng ano, pansit. Luto na lang ako pansit bukas na.
Ay! Naiyak ko na yung sarili ko eh.
Ano?
pinapahiya lang daw yung sarili niya.
May pansit naman eh. Magluluto ako pansit bukas.
Hindi.
Tumigil ka na.
Joke lang. <laughs> Bumili kami Jollibee ni Mami. Bumili kami Jollibee sa Frank. Bumili na kami Jollibee ni Mami kanina. <laughs> Magba-birthday ka school bukas. <laughs> Prank lang naman. O, tumigil na. Prank lang naman eh. Bumili na kami Jollibee. Bili na kami, bumili na kami Jollibee kanina.
Pizza na lang.
Yeah! Di ba bumili tayong Jollibee kanina? <laughs> Alam na ni Yaya.
Alam, alam mo pala eh. Ikaw ah,
Magba-birthday ka bukas.
Opo.
pinaprank mo si ate ah.
Magba-birthday ka bukas.
Hindi ko na palimlang eh.
O, tumigil ka na.
Pinaiyak mo si ate eh.
Tumigil.
Aray.
<laughs> Ano, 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 ano? Akala mo niya di matutuloy. O, tumigil ka na.
Isang pa, isang pa.
Binili na kita, binili na kita.
Isa pang, isa pang.
Binili na kita. Umorder na kami. Bukas kukunin namin mami, hatid namin sa school niyo, no? No? O, tumigil ka na.
Prank lang din. Prank lang din.
<laughs> Si mami niloko. Si mami niloloko niyo.
Prank lang din yan. Prank lang. Aray!
O, tumigil ka na. Gawin mo na yung assignment mo.
Da- Daddy, amoy mo muna yung kilikili niya. Amoy mo muna yung kilikili niya. <laughs>
Si Bella o yung laro ay niya. Bella, kaya video.
Nakuha, nakuha lang sa paiyak-iyak, mi.
Ay, nakuha sa paiyak-iyak.
Ayan.
Nakuha lang sa paiyak.
Di man siya umiiyak yan eh. Iyak ba yan di? Parang hindi naman siya umiiyak.
Yeah, ganun lang.
Tapos, lalagyan ng laway. <laughs> Oh, Jollibee ka bukas. May Jollibee ka sa school.
Ay.
Eh?
Ay.
Eh, mag-Jollibee sa school.
Paano daw umiyak si Yang? Paano daw umiyak si ate, Yang? Paano daw iyak ni ate? Paano daw?
No, dito naman, hindi naman isebili.
Paano daw yung iyak ni ate?
Hindi naman ako birthday. Ganun siya eh.